Hello, good day. I'm Rannie Ian Francisco, 24 years old.
Hi, I'm Reinalyn Reyes, 20 years old. At
At kami po ang R Adventures.
Ang R Adventures po ay nag-start nung last year, 2023, nung January. Katuwaan lang po, may nakita lang po kami na nagagala po sila, mga nakamotor. Pupunta po sila sa iba't ibang lugar. Sabi ko po sa kanya, parang gusto kong gumala. Since wala po kasi kaming kotse or kahit ano pong sasakyan, meron lang po kaming bisikleta. So ayun, sabi ko sa kanya, kung kaya po niya is iangkas po niya ako sa malalayong lugar. So ayun po, doon po siya nagsimula hanggang sa malayo na po yung mga narating po namin.
So, nagsimula po ako magbisikleta noong 2016. Natatandaan ko po yung unang bike ko. Bumili po ako ng bike na yung para po siyang, kung tutuusin, hindi po siya ganong kaganda. Pero nailayo-layo ko po siya hanggang sa nahilig ako sa mag-long rides. And nung by that time, 2021, nakilala ko po siya. Hindi ko po talaga nasa isip na magagawa namin tong mga gantong bagay kasi po yung mga nagawa po namin biyahe is nalagpasan po yung mga napuntahan ko nung solo lang ako.
Nag-aaral po ako ng senior high school nung nakilala ko po siya. Tapos, <laughs> di na po ako nakapag-enroll nung nag-North Loop po kami. Kumbaga po is, natuwa po talaga ako habang nag-ride. Sabi ko, sarap po sa pakiramdam na kasama yung partner, tapos angkas lang po ako. Para pong imposible, no? Pero napaka-posible po nun kung meron po kayong tiyaga. At saka may tiwala ka sa partner mo na kaya kang dalhin sa kahit saang lugar.
So currently po, kakagraduate ko lang po last year ng Drafting Technology, major in Digital Arts. So magti 3 years na po kami ngayon na in a relationship, magpartner, and mag-iisang taon na po kaming bumabiyahe at umiikot sa buong Pilipinas.
Yan. Pagkatapos po niyang gumraduate, nag-North Loop po kami kasi parang yun po yung gusto po naming gawin po or goal sa relationship po namin na malibot po yung buong Pilipinas. So nag-start po kami ng North Loop at ayun po, naging successful. Tapos marami pong tumulong, marami nagbigay ng financial para po matapos po namin yung loop po namin. Ako po, makulit po talaga ako. Kasi sabi ko sa kanya, gusto kong bumiyahe. Ako po kasi gala. Sabi ko sa kanya, tara bumiyahe na tayo. Sayang naman, naumpisahan na natin kung hindi natin itutuloy. Tapos sabi ko, Lord, please, ano mo siya, hipuin mo yung puso niya kung para dito po talaga kami. Tapos meron talaga mga taong binibigay na, uy, sayang yung ginawa niyo. Kasi nasimulan niyo na. Hanggang sa ayon na nagustuhan na po ulit niyo. Sige, tara, biyahe na tayo.
Naisip po namin na talagang passion po talaga namin yung paglo-long ride and pag-share ng mga story tsaka yung mga lugar po na tinatago ng Pilipinas. Yun po kasi yung gusto naming i-share talaga, yung mga kwento, culture, tapos yung mga tagong lugar nila na hindi pa nakikita. Yun po ang goal namin na ipakita sa tao.
Hindi lang po yung places yung babalikan, kundi po yung mga tao, kung gaano po sila kabuti po sa amin.
Nakita po namin na walang-wala po sila pero gustong-gusto po nila kaming tulungan.
So bago po kami bumiyahe ng from Malolos to Visayas, ang followers lang po namin talaga nun is parang 4,500 lang sa Facebook and sa ibang social media mabababa talaga. Pero during habang nagra-ride po kami katagalan, pagkarating po namin ng Albay, padagdag ng padagdag, nadadagdagan ng 1K to 3K a day at pagtapos po namin magbiyahe, umabot po yun ng 29,000 pag uwi namin ngayon. Actually, nakarating po kami hanggang Northern Samar lang. Ang plano po kasi namin is hanggang San Juanico Bridge dun sa may Tacloban.
Tacloban.
Pero sa kasamaang palad po, nalaglag po kasi yung isang wallet namin. Bale, may tatlo po kasi kaming wallet para just in case of emergency. Yung isa pong wallet doon is nalaglag. Kaya binagyo po kami sa may Tagkawayan.
Binagyo kasi tayo sa Tagkawayan.
So, nabawasan po yung budget namin and ang nangyari po, hanggang doon lang po kami sa Northern Samar. So marami pong nagtatanong kung bakit nandoon na nga po kami sa Visayas and hindi po namin siya tinuloy, hindi pa namin kinumpleto. Sa totoo lang po, if given a chance, gusto po talaga namin tapusin.
Kaya naman.
Kaya naman po sir sa mga padyakan, sa mga ahon, sa hirap ng buhay, kahit nga po bagyo, binabagyo kami 3 araw straight, papuntang Quezon pa lang, is tiniis po namin. Pero ang naging problema po talaga namin sa biyahe namin is yung budget po talaga. Ang ginagawa lang po kasi namin is nagbebenta lang po kami ng merienda sa bahay and nagbebenta lang po ako ng mga extra bike parts kapag ka po meron. Yun lang po talaga ang pinaka side hustle lang po namin or pinaka trabaho namin for now kasi po pinipursue po namin talaga tong passion namin na to. And gusto po namin ipakita sa mga tao na kung ano yung mga nakikita at napupuntahan namin.
Ang magandang experience ko po sa naging biyahe po namin is yung mga taong nakikilala po namin sa daan. Yung mga kakakilala lang po namin, tapos alam po nila na wala kami matutuluyan. Ayun po, pinapatuloy po nila kami sa bahay. Tapos yung bonding po talaga is hindi po matutumbasan ng kahit ano. 8 days straight, may mga nakakasama po kami, nakikilala. Parang ang sakit po sa <laughs> dibdib kapag magpapaalam din, di ba? Tapos next adventure po namin is yung mga places din po na nakikita po namin, napakaganda po talaga ng gawa ni Lord. At hindi po namin ini-expect na mapupuntahan po namin yon nang nakabisikleta, tas angkas lang po ako.
Akin naman po sa mga good experience ko naman, personally, ang sa akin po, bukod po sa mga tao talaga is yung location, yung mga views. Hindi ko po alam na mapupuntahan ko yung Pagudpod, yung Aparri. Kasi po, yung mga tiga sa amin po, tiga Bulacan, pinapangarap rin po, marami pong nangangarap sa atin na makaakyat doon and makapunta rin sa Samar, sa Visayas.
Makaikot.
Marami pong nangangarap na magbisikleta hanggang Bicol, Visayas. Pero kokonti lang po ang nakakagawa dahil po sa medyo mahirap nga po and sa kulang po sa financial.
Financial.
Natutuwa po ako na kahit papano napuntahan po namin siya at nairaos po namin siya.
Sa ngayon po, kakauwi lang po namin ng Bulacan. Galing po kami sa ride namin galing Samar. And ang plan po namin for the future is malibot po talaga ang buong Pilipinas. Gusto po namin ituloy simula sa Visayas, pababa ng Pamindanao, paikot talaga, 360 kumbaga. So talagang paghahandaan po namin yung susunod naming adventure, hindi lang sa physical na katawan namin, magpa-practice po kami sa biyahe. And yung bisikleta po namin, mas papatibayin pa namin at mas papakondisyonin pa namin dahil marami pa rin naman pong kailangan na i-upgrade sa kanya para mas tumibay at mas kayanin yung mga susunod naming adventures.
Condition
So may mga nagtatanong rin po pala kung ganong kabigat po yung aming bisikleta. Ang currently po, mga nasa 15 kilos po yata siya. Naglalaro siya sa 15 to 17 kilos. And sa mga baggage naman namin, tumatakbo siya ng, or kumakarga siya ng mga 30 to 40 kilos. Yung weight naman po ng partner ko, which is siya po yung angkas ko, nasa around 55 kilos po siya. Kung tutuusin, meron po siyang kabigatan pero talagang essentials naman po yung mga dinadala namin, lalo na sa mga baggage namin. Meron po kaming dalang cooking set, meron din po kaming mga dalang extra clothes, tapos meron rin po kaming tent tsaka hammock na kailangan po sa biyahe kasi po minsan po nag-i-stay lang kami sa barangay hall or municipal kapag ka po wala po kaming matuluyan. Dahil nga po sa nasabi po namin na medyo tight rin po kami sa budget, wala po talaga kaming malaking budget. So ang ginagawa namin para makatipid is nagsiset up lang po kami ng tent sa labas ng barangay hall or sa munisipyo. So mabigat nga po siya pero dapat po namin siyang kayanin dahil meron po kaming goal. Sa ngayon po, nag-search rin po kami at nagtanong-tanong sa mga nadaanan po namin habang naglulup kami, and sabi raw po nila, kami pa raw po ang gumagawa nun ng nagbabike kami ng magkaangkas, ng nakakalayo kami, nakakapunta kaming North Luzon at nakakaikot kami hanggang Visayas. So natutuwa po sila dahil nga po, first time lang po nilang makakita ng ganon. And nakakabilib daw po sabi nila, which is sa amin po is nag-enjoy lang po talaga kami sa ginagawa namin dahil passion po talaga namin yon at goal namin sa buhay na maikot yung buong Pilipinas.
Ang message po namin sa mga future or nagbabalak po na mag-loop, kagaya po namin, kailangan po talaga is mentally, physically, emotionally na stable. <laughs> Lagi pong positive po mag-isip na kayang gawin or lagi pong may motivational, ganun. Wala pong imposible, basta po magtitiwala lang po talaga sa sarili na kaya mo yung isang bagay. Talaga pong mangyayari po talaga yun.
Sa akin naman po, ang message ko naman po para sa mga future na loopers tulad po namin ay enjoyin nyo lang yung biyahe nyo. Huwag po kayong magmamadali. Minsan kasi iniisip natin na ang bagal ng progress natin, pero huwag nyo pong iisipin yon. Ang isipin nyo is kahit dahan-dahan, basta umuusad kayo. Kahit kayo yung pinakamabagal na looper na makita nila, basta umuusad. Meron nga po kaming nakita na naglalakad lang pero iniikot nila yung buong Pilipinas. Kung sila po kaya, kaya nyo rin.
So hindi man po kami certified na Philippine Looper, wala man po kaming vest or sticker na dala-dala or t-shirt, patuloy pa rin po namin ipapakita sa inyo sa mga larawan and videos na lilibutin po namin yung Pilipinas at kayo po mismo ang magiging patunay at magse-certified na malilibot namin yung Pilipinas one day. So pinaplano na po namin yung mga susunod naming biyahe and sana po sa susunod suportahan niyo po kami sa aming Facebook page na r.adventures, pati po sa ibang social media namin tulad ng TikTok tsaka Facebook. Doon po kasi kami mag-update kung nasa na po kami and kung saan po ang susunod naming destination. Maraming salamat nga po pala sa nag-sponsor sa bisikleta namin, si Rapi de Malolos, at sa mekaniko namin si Omeworks at sila Sir Bart Sikleta.
Maraming maraming salamat din po sa Kalasag Helmet sa pag-sponsor po sa amin, sa bag po na gamit po namin kay Sir Danver at saka kay Sir JM Hermano.
Maraming salamat nga rin po pala sa Tiglao family sa pagsuporta sa amin sa biyahe namin nitong Malolos to Visayas.
Bisaya.
And maraming salamat nga rin po pala sa Past Print sa pag-sponsor ng sticker namin. Muli, ako nga pala si Rannie Ian Francisco
At ako naman si Reinalyn Reyes, Our Adventures.
ng R Adventures,
Magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng Bisikleta ng All About Wheels Manila.
All About Wheels Manila.